Dito tayo kay Madam Cha and Menard Vegetable Dealer. Napakarami niya pong gulay. Katulad po nitong siling panigang, moradong talong, talong haba. Tanong natin kung anong variety ng talong niya. Meron din siyang upot. Tanong din natin kung balag o gapang. May kamatis din. Yan. Ayan si Madam Cha. Istorbohin natin. Good morning, Madam Cha. Madam Cha, istorbohin kita isang minuto lang. Alamin ko lang magkano yung asking price ng ating ngayong bonito.
Bonito po. 10.
10, ayan o, 10 lang. Anong ampalaya to?
Ito po, ano, mestiza po.
Magkano ngayon mistisa?
Eh, asking price po, 65.
65. Bumaba no, baba na mistisa ngayon. Ano itong upo mo? Balag?
Gapang po.
Gapang, magkano yung gapang?
5 po.
5-5. Sa siling natin sigang.
Siling sigang, yung pong malalaki 30, yung pong medium size 25.
O, 20 yung maliit, yung ano, 35 malaki. Yung murado natin.
Po?
Murado natin talong.
Muradong talong po. Kahapon po, benta namin, 30, 25.
30, 35. Anong variety ng talong haba natin ngayon?
Ano po, mucho.
Mucho, magkano yung mucho?
Ay, maliit po yung mucho namin eh, 25 lang po.
25. At yung kamatis natin, balita ko, umaangat, tumataas yung presyo ng kamatis eh.
Medyo bumaba po. Tawad po ng magandang babae na yan, 23.
Magkano?
23.
23. Pero ang asking mo, 25 yan.
25.
Maraming salamat, Madam Cha. Napakabait mo, napakasipag, at napakaganda.
Po, ano po gusto niyo? Upong balag, gapang.
Salamat. Yan po yung mga presyo ng gulay ni Madam Cha.
Ayoko nga tumayo.
Sama na po natin to sa kanyang tito niyang pogi, ang aking idol. Kuya, ano, ang dami mong siling Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
Ay, pakuha mo na yung siya.
Oh, ang lalaki oh. Ang lalaki. Magkano yung kilo ngayon? Mababa pa rin, ano? Oh, yan.
Tag-araw po kasi, anihan.
Ano yan? Pag ano yan, pag ano? Yan, oh. Kaganda ng ano niya, oh. Oh, pengi akong dalawa. Yan. Ayan, yung si Mrs. Ngayon ko lang ulit nakita. Yung baby natin. Ayun, yung, ano ba, lalaki, babae? Ay, ang laki na. <laughs> Ang laki na, no? Ayun na, ayan, pogi, ay laki na. Ayan, tumawa. <laughs> Tumawa na. Salamat! Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay.
Sa ating mga masisipag na kaibigan farmers. And of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April 23, araw po ng Martes, isang napakainit na araw na naman po ang gagawin natin ng pagtatanong o pag-update ng mga asking price o turing ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong o mag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po ma-subscribe natin habang nanonood po tayo para naman po naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's pindutin na po natin ang subscribe button. At muli po, samahan niyo na po akong mag-update. Ito ulit ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Abel. Alamin po natin yung kanyang mga asking price ng kanyang maraming sariwang gulay dito sa kanyang pwesto. Ayan po, ang dami oh.
We, ayaw pa
Ate Abel, i-update nga kita. Ate Abel, gaganda ng okra mo dyan. Oh.
Opo, ito po.
Magkano yung okra natin ngayon?
Asking ko po yung 50, 45 pa tawad.
Ayan, 50 ang asking niya. 45 ang tawad. 50 per kilo, 500 per bundle. Eh, yung ano natin, yung siling panigang.
Ito po, 30 po tawad dito.
30, 3, oh, 35 per kilo, 300 per bundle.
Pero 35 asking. Hindi po kasi maganda.
Itong patola natin palitpit.
Ayan po, nagbebenta po kami 12.
12, 120 per bundle. Eh, yung patola natin kinis.
Kinis po yun, benta ron ni Ami Tapos, 10.
10, <laughs> baksa. Eh, yung ano natin pa, yung upo.
Upo, kami Ito po ron, 100. 8 tawad.
Sandan. Sandan, 8 per bundle po yun, bali sandan. Eh yung talbos po natin ng kamote.
Tindahan po ng sili natin, eh, kulot, 25.
Ang sili. Yan, 25 bumaba yung talbos ng sili, no?
Nila Boss Edward.
Ayun, may ano ka doon, papaya. Magkano yung papaya?
Papaya po, ang papaya, 10 po tawad eh.
Ayan, 10. Hindi na ba nagbabago yung ano, papaya, no? Yan, ayan po yung kay mga presyo ni Ate Abel. Ate Abel, nung sitaw yan?
Ay, ito po, green.
Green. Magkano yung green natin?
100 po asking price ko dito.
Sandan. Okay.
Pero yung maganda po, 1-1.
1-1, okay. Sitaw lang yata ang mahal, pati sigarilyas, eh, no?
Opo, sigarilyas, sitaw, lahat.
Sitaw. Ayan. Maraming salamat, Ate Abel. Ayan. Ang pwesto po ni Ate Abel, pagpasok niyo po ng entrance, ayan, oh, pangalawang pwesto lang. Dire-diretso lang po. Ayan. Madalas na natin na-update si Isko kasi napakarami niyang gulay. Lalo na ito ngayon, no? Itong patolang palitpik. Ang dami, oh. Sir Isko, magkano yung patolang palitpik natin ngayon?
10 lang po, 10.
Ay, baksak presyo, 10 piso, 100 isang bundle. Eh, yung okra mo?
Kaya boss, 50 asking, ala pa kumuha.
Ang baba naman yata ng gulay ngayon, ano?
Oo.
Eh, yung anong talong yon?
Talong na tawag dun.
Mucho ba yan?
Mucho.
Magay mucho.
Eh, 30 ka ako, wala pa naman tawad eh.
Ah, napakababa ng mga gulay. Salamat, Boss Isko. Ito, yung tinatanong kong madalas dito na sampalok. Magkano na yung sampalok?
Hindi po namin alam, linagak lang po dyan.
Oh, nilagak lang daw. Oh, dito naman kay Madam Menchi, ang daming ano, ang dami niyang kalamansi. Tanong natin magkano yung kalamansi. Boss, magkano yung kalamansi natin ngayon asking? Ayan, medyo umangat naman yung ating kalamansi ngayon, pero napakaganda ng kanyang mga kalamansi. Oh. Okay, salamat. Eric Machete, alamin natin yung presyo niyang bonito niyang ampalaya. Machete, magkano yung bonito natin ngayon? 15. Bakit ang baba yata?
Mababa po, madami pong supply.
Oh, 150, daming supply, napakababa. Anong sitaw to?
Ayan po, long yard.
Long yard, magkano si long yard?
90 po ang asking.
90. Itong sili natin panigang.
28.
May baksak din, ano? Talong mo ba yan?
Nakabila.
Ah, sa kabila. Salamat. Ay, anong, ay wala kang upo. Kala ko may upo ka eh.
Tatay, ilusot mo ng isa.
Dito, magaganda yung mustasa at pechay ni Barok. Ang dami, oh. Dami, oh. Tanong natin magkano asking price. Kagaganda ng pechay ni Barok. Ah, binababa pa lang.
Barok, magkano yung pechay natin? 150, napakamura pa rin yung mustasa. Mustasa.
200,000.
200. Yan, mas mahal ng konti yung mustasa, 200. Mustasa, pechay, 150. Magkano yung ano natin, papaya ngayon?
Daan.
Sandaan. Yun, okay. So nagtatanong ng papaya dyan. Hanggang ngayon, sandaan pa rin. Walang pagtinag yung papaya. Ayan, dito kay Maymay, hinahakot na yung, oh, dumadating pala yung kanyang kamote. Alamin natin magkano.
Beauty queen ng kwan yan.
Ano?
Bongabon.
Ganun ba?
O, Miss Bongabon dati yan.
Miss Bongabong din pa to?
1967, Miss
Ayun! Kasi si Madam Cheryl, 1999, ito pala, 90, 96, baka 97 naman. Oh, yeah. 67. Oh. Oo, ugod-ugod na to pag 1967. Pero may, ano na, may tsura naman eh, no? Oo.
Yan, alagang kwan.
Alagang kamote.
Alagang kamote.
Hindi na siya nagra-rice.
<laughs> Yeah. May magkano ngayon yung ano natin, ubi natin kamote?
330.
330. Tapos yung malaki natin Taiwan Sea.
Ganyan po, 300.
300 sa medium.
Medium 200.
200, 200. Eh yung small.
Yung small, 120.
Ayan, binababa pa lang. Ayan pala, meron palang tinatagong lihim to si Maymay. Ito, ngayon ko lang nalaman, boss. Salamat sa ano.
Miss Bongabon, 1967.
Dalawa na pala yung Miss Bongabon natin dito. Isa si Maymay.
Yan, si Maymay.
Ayan, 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 oh. Ayan, sa nagpapatanong ng papaya, ito pa po, may isa pa pong papaya dito. Magkano yung papaya po natin ngayon? Asking price. O, 13, 12 ang asking price. Pero magaganda yung papaya niya. Kamukha po, kasing ganda po ng ating mga sakadora. Ayan. Yung puso natin mapagmahal.
17.
17. Yung melon, 250, napakamura.
250.
Sa gabing, 900 yung gabing sinibuyas, medyo bumaba. Wala yata si Madam Ella. Nag-ikot na naman ang aking my friend. Salamat. Eric, kay Boss Marco, alamin natin, mais na dilaw, puti. Dilaw, puti, Boss Marco.
Puti-puti.
Puti, puti. Magkano ang puti natin ngayon?
250.
250, napakamura. Yung dilaw.
Wala, wala.
Wala, wala. Walang dilaw. Puro puti. 250. Ano? Wala po tayong dilaw ngayon si Kuya Marco. Pero tignan natin sa iba. Puti lang po ang kanyang mais. 250 po per bundle. Ayan, dito nakakita tayo kay Konse ng mais na dilaw, kay Konse Ato ng Caudillo. Ang makisig, ang masipag nating konsehal ng Barangay Caudillo. Balang araw, magiging kapitan ng Barangay Caudillo.
Good morning, Konsi. Magkano ngayon mais natin?
Benta po, 130, 120.
Oh, napakamura po magtinda ni Konsi natin ng mais. 130, 120. Anim kaudilyo din to. Yan.
Hindi po ang kanyan.
Ito sa nagtatanong araw-araw, i-update ko na kasi yung ano eh. Ito, ano yan?
Saluyot po.
Saluyot, magkano saluyot?
Ang benta po, 18.
Oh, yan, medyo bumaba ng 2 piso kahapon, benta nga 18. Eh, yung talbos ng kamote natin, big kiss.
8 po isang kwan.
8, yan. Salamat, Konseato. Abangan niyo po ang pagiging kapitan nito sa balang araw pagdating ng ilang taon. Yan. Maasan, madaling lapitan. Dito kay Madam Osa, kay Rosa. Alamin din natin yung presyo ng kanyang mustasa, okra, panigang at yung kamatis. Siyempre, yung kamatis ang minomonitor natin maigi. Akyat baba, akyat baba ang kamatis.
Mamaya na.
Rosa, magkano ngayon yung ano natin? Yung mustasa, ang ganda.
Asking po, 15.
Tingnan mo naman kasing ganda ni Rosa yung ano, yun.
Ay, nako po.
Oh, sariwang sariwa, oh.
Maraming mapagpapaanuan sa akin.
Oh. Ayan, eh, tingnan mo, berdeng berde, oh, ang ganda, oh.
Ay, 15. Ay, ito, mga pogi itong bossing. Mga pogi.
Ay, ayaw nga, mga pogi nga.
Dapat itong mga pogi na ito, hindi pinalalampas.
Ay, ay, 15, napakaganda, Sir Danny, oh, ang ganda.
Kuya Dani, 15.
Eh, yung kamatis natin ngayon magkano?
Asking po, 2.5 kaya lang, eh, tumamla.
Ayan, <laughs> ganun na naman, pataas, bigla na naman bababa, biglang tataas, oh.
Bumamla na naman. May pag-asking ng mataas.
Itong ano natin, okra.
May 50 po.
50. Eh, yung ano natin, itong tawag dito? Sili, 30.
30 po.
Dito kay Madam Sweet naman, alamin natin itong delicata, yung kalabasang haba. Madam Sweet, magkano yung kalabasa natin haba ngayon? 150. Si Madam Sweet lang po ang may nakitaan ko ng kalabasang haba dito. Ayan o. Yung iba walang kalabasa, puro Suprema, Sophia, Miracle. Sa kanya naman, delicata. Yan. Okay, ate baby ko naman, ayan o. Ano to siguro yung mistisang ampalaya. Alamin natin kung anong variety ng kanyang ampalaya. Punta tayo sa kabila.
Nakuha nila si Patola, ah.
Ayan o. Ate baby, mestiza ba yan?
Mestiza.
Magkano mestiza mo?
70 asking.
70. Ay, 70. Medyo bumaba din. Ano to?
May sa puti.
Mais na puti. Nagtinda. Ay, kaganda ng mais na puti mo, ano? Maganda ng hubog. Magkano nga yung asking price ng puti?
Eh, natuloy na, 28.
Yan, natuloy 28. Etong ano, anong talong to?
Talong na propelica.
Propelica. Magkano ang Propelica?
Eh, maliliit eh, 250.
250. Dito sa sitaw, anong sitaw to?
Sitaw na mariposa, 80 ako nagbuena mano.
Mariposa. 80 siya, nagbuena mano. 800 per bundle. Etong ano mo, itong sa ano natin, itong batolang palikpik.
Patola, 180 na tuloy.
180, 80. Meron din siyang Sophia, yun oh. Yung Sophia, ate baby.
32.
At siyempre yung kamatis natin.
Eh, 20 lang ang asking ko. Wala pa.
Ah, mababa naman yung asking niya.
Bumaba na naman.
Oo. Etong langka mo, isang kilong ganun, magkano?
40 kilo ng langka.
Oh, ilang kilong bumabaksak yun?
Per kilo sa inyo. Eh, yung malaki na yan, may mga 18 na 20.
Oh.
Ito naman, mga 15 o 12.
Yan, 4 times 15 kilo, 420, 4, oh, 100, oh, yan. Mama, oh, per kilo na.
Per kilo rin eh.
Okay, salamat ate baby. Yan po ang aking ate baby. Kilala po sa kanyang sitaw. Yung ano natin, Bulacan White natin.
110. Ay, ito yung ganun kaganda.
Oh, ang
Eh, 130 ka ako.
130, oh. Ang asking niya, 130, pero tinatawaran po siya ng 120, 110, ganyan, tinatawaran po siya. Pag bumigay po siya, huli niyo. Pag hindi, hindi niyo huli. Ah, salamat, ate baby. Ito po, hindi ako mag-update. Gusto ko lang kunan yung aking idol. Ayan, idol. Idol ko yan, yan. Idol ko yung, basta pogi, idol ko. Yan. Oh, idol! <laughs> Ayaw magpa-idol. Ito rin, sa magandang, may lahi ito eh, Arabiana o ano, Bombay, kaganda, yung Marinela. Siyempre, yung aking ate-ate yan, si ate baby ko. Ate Sally ko pala. Ate Sally, ano yung kinakain mo?
Kamatsili.
Ano ba yan? Yung pampa, ano ng dumi, pampalambot? O pampatigas?
Pwede din.
Kasi alam ko, meron yung pampano ng dumi. Hindi ko alam kung pampalambot o pampatigas. Yan. Mahirap kasi kumain ng basta-basta ng ano eh. No? Yan, pero si Ate Sally, paborito niya. Ayan sikreto niya, kaya maganda siya. Ayan, maganda si Ate Sally. Lalo siguro ng bata si Ate Sally, ano? Marami mo siguro manliligaw, no? No? <laughs> Magkano ano yung upo na yan? Balag?
Gapang po yun.
Gapang, oh, magkano yung gapang natin?
70 lang po nabebente, ganyan.
70, yan.
50.
May hagod din siya. May big kiss siyang hagod ito.
Kasi
Ate Sally, yung ganito, magkano?
10 po isang tali.
Oh, 10 lang, baka gusto niyo maghagod. Ayan, meron din siyang ano, talong. Anong talong yun? Magkano si Mocho?
Yung 28.
28. Naalis na yung iba. Yun.
Wala siyang daan bando.
Ayun. Ay, yabang kanina lang. Naubos na.
Kinuha na direct.
Oh, nawala na rin sandaan. Kinuha na pala. Eh, yung Sophia mo, magkano?
Ayun po, 25 tawad niya, binigay ko na.
20. Bumaba na rin. Kasi nasa 33 nung nakaraan yan, eh.
Pwede kasi sa klase.
Oh, yan.
Medyo malalaki.
Ano ba ang variety ng Sophia yun?
Yan po yung talaga Sophia.
Ah, yan ang Sophia.
Tapos may Chia. May Chia yata eh.
Ayun. Yung Chia, yung dilaw-dilaw yata, no?
Oo, yung dilaw. Oo, hindi po mabili yun.
Oo, yun, oh. Oo. Mas mura yun, ano? Yun. Yung kamatis natin ngayon.
Eh,
Ayan, akyat, baba, akyat, baba, ano. Umaakyat na naman, tapos bukas, bababa na naman. Yan.
Kaya mahirap magtinda.
Ayan, mahirap. Pero gustong-gusto pa rin magtinda ni Ate Sally, kahit na mahirap.
Wala akong isusupply sa mga anak.
Yabang, kunyari pa ito, eh, yung mga anak nga nagsusupply na rin sa kanya, yung mga kayayaman ng mga anak nito. Libangan nyo na lang to, yan, libangan.
Wala nagtatanda.
Para daw hindi siya mainip at di siya tumanda kaagad ng todo. Oh, yeah.
Tina.
Puti, ayun lang, hindi naman halata eh. Kulayan lang ng itim. Okay na. Salamat, Ate Sally.
Naka-video mo talaga yan.
Maraming gulay, oh. Ampalaya. Kaya Ate Baby, ano? May sitaw, Taiwan. Saan galing gulay natin na yan? Talavera. Isa po sa number one nating viewers dito sa ating video, sa ating YouTube, pati FB, ang Talavera po. Yan, nangunguna po sa atin yan. Ayan po yung mga boys ng Talavera, mga magagandang lalaki. Yan. Ayan. Mga walang jowa. Ayun, walang jowa sa ngayon. Oh, <laughs> baka makita eh, walang jowa daw sa ngayon. Ito, may nakita tayong pipinong bakla. Magkano yung pipinong bakla natin? Oh, 20. 200 per bundle, 20 per kilo. Yan po, kay Tisay, kahit na mainit po, hindi nangingitim. Pumuputi pa yata lalo. Malikabok, oh. Okay, nakita ko na naman si Madam Bing. <laughs> Pag nadadaan ako dito kay Bing, eh, kasi nga, eto, tingnan mo yung ampalaya niya, ang dami, oh. Para yung ampalaya niya, parang bakod ng kanyang ano, ng pwesto. Kasi kung magparating ng ano to, ng ampalaya, tonelada, dalawang truck yata sa isang linggo na. Madam Bing, ano? Ano? Ano ngayon to? Tawid dagat? Tawid dagat yan, Madam Bing?
Opo.
Oh, tawid dagat pa.
Meron na po akong ano sa amin, isang forward.
Oh, yan. Tingnan mo, meron pa. Kasi po, bukod dito, yan, napakarami po. Ah. Doon sa kanya, sa storage niya, sa bahay niya, marami pa rin po. Hindi naman kasi magkakasya pag dinala dito. Ano. Kailangan niya ng tatlong pwestong ganito para magkasya yun. <laughs> Araw-araw po yan.
Siyempre, tatlong pwesto ko doon.
Araw-araw naman kasi naubos yung ano niya, ampalaya niya. Yan. Ay, ampalaya niya, kalabasa niya na malituloy. Magkano yung kalabasa natin ngayon, Madam Bing?
25.
25, yan. Dami.
Shout out sa mga may tanim ng kalabasa.
Ayan, shoutout daw. Ayan.
Mahal na, pamahal pa, pataas pa.
Ayan. At kahit po yung tindi ng panahon, yung init, yung tindi ng init, hindi mapigilan. Yung pagdating ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan, napakainit pa po. Pero dire-diretso pa rin yung dating ng ating mga gulay. Dito tayo kay Boss Ed, ang dami niyang mani, oh. Ayan, oh, ang dami, oh.
Ito, lumalaki na yung katawan ni Boss Ed sa kabubuhat ng kanyang mga mani, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Boss Ed, magkano yung mani natin ngayon per kilo?
Per kilo, 65.
Oh, bumaba, 65. Pag isang ganito,
Isang ganyan, 17, 16.
17, 1650, 28 kilos. Makakatipid sila pag ganito, di ba?
Oo, makakapit, magkapit.
Yan. Meron din siyang binhing tinda. Yan.
Meron tayo mga pambili.
Oh, pambinhi. Kompleto si Boss Ed eh. Pampulutan meron din.
Meron din.
Ayun, ganun sana. Ayan.
Hindi mawawala.
Ayan, pampulutan. Mamaya ubos na yung mani na yan. Ito sampalok mo, Boss Ed.
Sampalok, ayan. 30 bili natin yan.
Oh, 30 ang sampalok.
Tumaas ang sampalok.
Tumaas daw ang sampalok. Kaya siguro ayaw mag-update yung isa kanina unang tinanungan natin. Tumaas ang sampalok. Ayan, yung pipinong ano, bakla.
Teka, magkano sa pala?
Magkano yung bakla natin ngayon? Asking lang.
20 po ang tawad.
20 ang tawad. Sa, ano ito, mistisa?
Okay.
Magkano mistisa?
65.
65. Sa Sophia?
30.
30. Yan. Salamat. Dito po yan na kay Ate Mirna ko. Ayan si Ate Mirna. Oh. Entrance 1, 2, 3, 4. Pang-apat na pwesto po yung kay Ate Mirna. Dito na po tayo sa may Gulay Bagyo at sa ating sibuyas, bawang. Uli na po ito. Yan. Medyo malungkot po dito pero ang ganda pa rin ng mga gulay bagyo ni Madam Gladys. Oh. Ma'am Glad, good morning. Ma'am Glad, ano kita uli, update uli kita. Buti na lang si Ma'am Glad mabait, nagpapa-update talaga eh. Magkano na po yung repolyo natin ngayon?
350 po.
350. Sa ano sayote natin?
300.
300 sa carrots.
700.
700 sa pipinong berde.
600.
Sa patatas natin.
650.
Sa pechay bagyo.
350.
Sa broccoli.
80.
Sa cauliflower.
60.
60. Doon sa ating sitsaro.
200.
Sa lemon.
100.
Yung ganito natin.
150.
150. Sa green ice.
100.
Sa celery at leeks.
100.
Yan, sa beans.
70.
Yan, ganyan talaga ang sumagot. Kagaling sumagot ni Madam Glad. Kaya nagustuhan ni Madam ni Sir Janot eh. Wala ulit si Sir Janot, pinalayas mo ulit. Yan, pinalayas na naman ni Hira. Gantian lang yan eh. Palayasan sila eh. Salamat, Ma'am Glad.
Good noon, Mr. Logan. Yan, ang ating kaibigan, Sir Logan. Gustong gusto ko to eh. Idol ko to. Yan, oh. Shout out ko muna sa asawa mo. Yun. Good boy kasi ito. One and only yung kanyang asawa. Ayan. Eh, magkano ngayon ganito natin sibuyas na malaking puti? 500. Medyo tumaas siya, no? Eh, yung ano yan, good size.
Good size natin, 450.
450. Yung good size natin pula.
510.
Sa labo nating munggo.
16 na lang yan.
160, 16, bali 25 per bundle, kilo per bundle. Wala tayong finish.
Bakit? Di ba
Wala tayong kintab na ano, munggo. Wala tayong kintab.
Oh, hindi
Eh, yung ano natin, super white na bawang.
780 pa rin.
780 sa, ano, sa kanso.
Kansong maliit, 690.
Ayan, 690. Wala uli si Madam Agnes, nandun sa kabila. Ayan. Pero pogi mga iniiwanan niya dito ang tao sa kanyang ano. Oo. Ayan. Mga idol natin itong mga ito, eh, oh. Napakainit po ng panahon, lalo na po mamaya, napakainit. Kaya pag magpupunta po tayo sa ating baksakan dito, kailangan magdala tayo ng payong, sombrero, at huwag natin kalimutan uminom ng madalas na tubig. Ayan po mga kapalengke, mga kaibigan, mga kapwa ko Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, na araw-araw nagtatanong o nag-update sa inyo ng asking o yung turing. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay asking price lang o turing, hindi pa po yan ang final prices. See you po again tomorrow sa ating next video. God bless us all po. Bye-bye.
Shout out kay Kuya Lito.
Ayun, may umabol pa kanina. May umabol pa. Ayan, kanina. Kay Kuya Lito daw, shoutout. Umabol pa.
Oh, pa-shoutout naman dyan.
Oh, shoutout. Kanina ba tayo sa shoutout?
Ay! Shoutout naman dyan sa Pulilan, Bulacan.
Ayan, mga sa taga Pulilan, Bulacan. Ayan, sir.
Andito ako ngayon sa Sangitan, namimili.
Ayan, sir, ang pangalan mo, sir?
Lito Rimando.
Oh, ato, Lito Remando from Pulilan, Bulacan. Ala, ilang beses kayo pumupunta dito sa isang linggo?
Tatlo.
Tatlong beses, yan. Napakainit. Anong dala niyo sa sasakyan?
Andun, XLT lang.
Ah, XLT lang. Pero marami yung punong-puno pag kumarga.
Oo.
Ayan. Okay, thank you, sir. Ingat tayo sa pagmamaneho mamaya, ano.
Salamat.
Okay.
Ito yung vlogger na mayaman na ngayon. <laughs>
Huwag mo ibubulgar, sir. Baka may mang hold up. Okay, salamat.
Ayan po ulit ang ating pinaka-latest asking price update. Kagulay po natin yung from Polillo, Bulacan kay Sir Lito. Ito po ulit ang inyong kasama, kaibigan. Napakainit po. Nakikita niyo po yan. Nagtitiis po tayo. Dante V po. Dante Viernes. Ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Para po sa mga kaibigan nating farmers, mga kagulay kapalengke, and of course sa ating kapwa Cabanatueños. Bye-bye. See you tomorrow.